Hello, magandang umaga. We're live na live dito sa North Expressway. Ayan, magandang umaga.
Magkakape tayo ng mabilis.
Maaga kaming makakarating sa aming pupuntahan para mag-deliver ng mga ng bigas at mga delata
Pagpaka. Yan, gising na yan siya siguro pag
para sa ating, ah, bigay na ating birthday celebrant sa November, si Sis Liza sixty-seven Vlog. Hello, hello po. <chuckles> Paki-share na lang po sa ating G C kasi ano to eh, ag biglaang <laughs> pagla-live.
biglaan. Walang magawa. <laughs>
Pag nakaganyan ka tapos ano, ayan, mag, mag, ah, ano ka, mag, mag, ayan, ah, ang luwag-luwag.
Ayan. Tayo.
O, tingnan mo, kaha, ang ano, oh, wala masyado.
Oo. Solo namin. Solo namin ang ano, kalsada, pati ano. Solong-solo namin.
Oh, konti ang mga ano.
Yan. Mm. Siguro Ma'am Jom na ano nga sila dun sa ano. Pero sa ano pa kami mag, magpunta ng Abra. Mga third week siguro.
Ayan.
Yan.
Magbabayad na.
Bayad na.
Oh, low, low ano ka daw, low load, ah, low, low daw ang iyong ano, pera.
seventy-nine. <laughs> Hindi na nga nag-load si Mara.
<laughs>
Meron pa, eksakto lang yan, sabi niya. Kasi hindi naman kayo makakarating ng E C T E X, sabi niya, Ma'am Jom.
Oo nga.
Okay na yan, sabi niya.
Eh, kaya lang nakalagay low balance. Baka mamaya di tayo makalabas. <laughs> Dala mo ba yung
Pero seventy-nine lang noon, Ma'am Jom, di ba?
may one forty plus pa eh.
one forty. Yun sa, yun sa N L E X, E C T E X, yun ang marami, yung blue.
Ah, oo. Wala kaming stand eh, kaya ito.
Oo, wala. Mano-mano. <laughs> Hindi pa naka-order siya. Di ba meron ako dati, Ma'am Jom, nakaganyan.
Oo.
Ay, bak nabaklas na naman. Bayolente ka, maghawak ng ano, sabi niya, ma. <laughs> Ito na, Ma'am Jom. <laughs> Hindi naman ako makapag-share. <laughs> Ano ba ba?
Live na live tayo, no? Papunta sa Bulacan.
Live na live ang dalawa. Wala na. Luwag.
Dapat itambay ko yung ano.
Sabi, aaga namin, ah.
Yes. Maganda naman yung ganitong umaga ni Ma'am Jo.
Ayan, oh. Ayan, oh, oo nga, eh. Oh.
Yan, oh. Oh, sulong-sulo. Sulong-sulo namin ang kalsada, oh. <laughs>
Kaya nga, ayan, oh.
Ang linis, oh. Ayan. Napakalinis.
Kahit naman mag nag-Mindanao tayo, eh, kaya lang okey na rin 'yan.
Oo. Mm.
Mas mabilis lang din 'no?
Oo.
'Di tayo paliko-liko kung saan-saan. Kasi kami ni Rick hindi na kami nagpapaliko kung saan, diyan na lang kami sa EDSA.
Mm.
'Di naman ano, 'di naman gano'n ka-heavy.
Tsaka ano na Ma'am Jo, yung mga tao, di ba, Mindanao na silang lahat.
Mm.
Kaya dito sa ano, maluwag na.
Mm. Ano lang din 'yan, diretso lang din yung flow namin pagka pumunta kami ni Rick.
Mm.
Dito ano lang nga kami, EDSA lang kami, eh. Basta dun ka lang sa outer lane, kasi 'pag sa inner ka, may mga nag-u-U-turn doon.
Mm. Mm.
'Yan, hindi ano. Hindi ko na i-on yung ano, yung yung ano ng isa kong cellphone.
Ganda pa yung araw.
<coughs> Excuse me.
Ganda yung araw, oh.
Oo nga, ayan, oh. Tinanong tuloy ni Kuya Edwin kung ano kami, tuloy.
Mm.
Tuloy na tuloy. Ang aga ko nga nagising alas kwatro ng ang lakas ng e ng ele ano ko, ng alarm ko. Diyos ko.
Ako, four fifteen ako. Di sa ano ba gusto mo lang, magluto ko ng weekend.
'Pag ginalaw ko ba 'to, ginanon ko, i idadata ko kasi yung ano, ay hindi pwede.
Baka mawala. Minsan nawawala, Ma'am June.
Ayan, oh. Eh, wala, walang nagbi-view. <laughs> Sabay gano'n. <laughs>
Mamaya i, i ano ko dyan sa ano. Itatambay ko ng isa.
Ha?
Pwede ba itambay ito, Ma'am Jo? Yung kasi may data naman ito. Sayang, wala siyang ginagawa. Sayang yung data niya na fifty, ano yan, fifty-five. Ang two days daw.
Sarap ng pasahero.
Oo, mag-video.
<laughs> Ay, ang sarap na maging pasahero.
<laughs> Malungkot ako, walang ano. <laughs> Inaasikaso niya para bumili. Sabi niya, huwag kasi mag-order diyan sa ano. I-order mo na ako doon sa ano. Hindi pa niya nagawa, mamaya siguro.
Saan ang YouTube ko dito?
Pasensya na kayo, ah, wala kaming stand, eh. <laughs> Walang stand ang nag nag-aano, nagla-live.
Hmm, mano-mano kami.
Ayan. Pagtiyagaan niyo na lang yung ano.
Pero merong ano, meron akong yung tripod doon sa bag ko, Ma'am Jo. Pwede mo ipatayo dyan sa harap mo. Tabi natin mamaya dyan para hindi ka mga tabi natin sa gasolina. Kasi hindi naman tayo nagmamadali, di ba?
Yes.
Kaya pwede tayong tumabi-tabi dyan.
'Di ko rin dinala kasi yung ano ko, eh.
Meron ako dyan yung bigay ni Sis Lisa. Patayo mo dyan sa harap mo. Para hindi ka mangawit. Oo, ang sarap mag-N L E X ngayon. Pero dumami na dito sa may bandang sa may bandang gitna.
Oo, hindi mag mag 'pag malapit sa Bulacan, 'pag nakalagpas sa Bulacan 'yan.
Ayan, ayan na naman.
Oo, paglagpas na ng Bulacan, 'yan 'yun.
Hmm, meron din ako napuntahan dyan na.
Kasi 'pag kami nag-aano, eh, ganyan, eh, ah hala, wala atang load 'to, eh, ikot nang ikot, oh.
Bakit kaya?
Naka-data naman. Ay bwisit.
Wala kaya pumasok? Hindi kaya pumasok yung niload ni ano, Ate Beth? Naku, pakita ko sa kanya ulit.
Ayun oh, hindi nag-aano, hindi nag-iikot lang ng ikot.
Baka naman sa iba niya na zero nine nine five. Nga. Baka sa iba niya na i-load. Kaya hindi kaya nagkamali.
Ang ganda ng ano, oh, langit. Sana hindi umulan para makapaghayahay tayo doon.
Oo. Makaikot-ikot tayo.
Oo. Hindi ako nakadala ng sumbrero, sabi ko pa naman magdadala ako ng sumbrero.
Nagdala ko dahil alam kong ano. Saka hindi na ako naligo ng buhok. Tinalian ko lang, Ma'am Jo. Alam mo ng buhok ko.
Hmm.
Lumilipad.
Oh, tingnan mo ikot lang ng ikot.
Wala, hindi siguro pumasok yung load ko.
Wala, ayaw.
Wala, sayang.
Hindi ko naman nai-ano yung ano ko. Eh, yung isa mo merong load 'no?
Babalik ko. Oo, ito.
Ayan.
Meron yan. Na, dalawa yung pinaloadan ko nga ito, ninety-nine. Yan, fifty.
Ay, sorry. <laughs>
Yan, fifty-five.
Sorry po nailili <laughs> ayan. <laughs>
Wait lang. Gigilid kami sa gasolinahan at kukunin namin yung pang ano namin.
Ang pilot natin ngayon ay si Mamicha. Siya talaga kasi ito ang kanyang eroplano. <laughs> Ayoko ayoko mag-drive 'pag hindi akin. <laughs> Takot ako.
Ay, takot ka, Ma'am Jo?
Takot ako mag-drive 'pag hindi sa'kin.
Ah. Ako naman, pag hindi sa akin, maingat, sobrang ingat ako.
Hindi, kailangan namnamin ko muna. <chuckles> Inamnam ko muna yung ano, yung pagda-drive ko.
Mm. Oo. Parang ka- kabisaduhin mo, gano'n.
Oo, oo.
Mm.
Kasi dati 'di ba manual yung gamit ko.
Mm.
Tapos ngayon 'di Vios, Toyota. Tapos ngayon yung si yung ka-batchmate ko, C R V yung Honda C R V yung ano niya, na S U V na mataas.
Mm.
Sabi niya nung papunta, naku po, eh, galing Canada yun, nag siya nag-drive, 'di siyempre ha ano, kung ano paano paano yung pagda-drive niya, "Uy, uy," gano'n.
Mm. Oo.
<laughs> Tapos 'di 'di tapos dun pa kami sa traffic-traffic.
Mm.
Tapos 'di nung ano na, sabi sa sabi niya, "Marunong ka ba mag-drive?" Sa sabi niya, "Ay Jo, ikaw pala mag-drive nito." Sabi, "Ay wait lang ha," sabi ko, "ta-try ko muna dito sa subdivision, iikot ko muna 'yan."
Mm. Oo. Mm.
Manual yung ano nila, manual yung C R V niya na dala.
Ah.
Eh, manual marunong naman ako sa manu manual naman ang sasakyan ko, hindi naman automatic, eh.
Hmm.
Tapos ang nakakatawa, 'di yun naikot-ikot ako, "Sige, sige, ako na, ako na magda-drive pauwi." Galing kaming Fairview.
Mm.
'Di yun, umuwi na kami. Tapos <chuckles> natatawa ako 'di ak hinatid ko yung sarili ko. Tapos pagdating ko sa amin, siya na sila na magda-drive. Alam mo kung saan-saan sila napasuot-suot. <laughs> Eh, diyan lang naman sila sa may 'di ba sa may Santa Lucia sa gilid doon yung subdivision doon?
Oo. Mm.
San Isidro din. Sabi niya, "Walanghiya Diyo, napaikot-ikot kami palibhasa hindi daw niya kabisado."
Mm.
Sabi ko, "Eh, yan naman si Stella ang taga diyan sa ano, ah," sabi kong gano'n.
Oo.
Eh, hindi niya din masa hindi niya din alam, sabi niyang gano'n. Pero nakarating din naman kami, sabi niya.
Mm.
Natatawa daw siya. Ayan, meron na tayong isang ano, manonood, isang nag-aano.
Sino? Hindi, hindi ka naman mag- mag-share ka sana doon sa ano man yun.
<laughs> Eh, maka-share kasi, 'di ba?
Uy, mamaya igigilid ko dyan. Ah, i-check ko nga yung...
Sabi ko Hello. Ay, paano ko ba makikita yung mga nagcha-chat dito?
Wait lang. Kunin mo yun. Wait lang. Ah.
Hindi, hindi, 'wag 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 kang mag-park sa delikado, Mami Cha. Ba exit yan, eh.
Hindi.
Ay, gasoline station.
Wait lang. Para mag-check ko nga yung pinaglo-load ng matanda na yun. Ah.
<laughs>
May pagkamali siya.
<laughs> Kumpleto ako, sabi ko. Tapos ginawa niya ka.
Uy, no no stopping anytime, oh.
Hmm?
<laughs> Alay.
Ay, sabi aso.
No stopping diyan anytime da may may signage no stopping tapos nag-stop dito.
Kahit kailan, kahit kailan sa gilid yan.
Pas pasaway, eh.
Pasaway si Mami Cha, oh. <laughs>
Ayan, nagulat na naman ako lang
Hindi. Ayan, dito tayo. Hindi kami,
Uy, may ano, dito lang.
hindi kami nga ano yun ah.
Yan.
Nga ay na.
Oh, nawala na yung isang nagbi-view. <laughs>
Uy, di nga pumasok, Ma'am Jom, no? Wala akong message, di ba?
Wala.
Wala. Oh, magkamali si Tibet. Ay, Diyos ko.
Ayan na si Tita Rosie, hi.
Rosie!
Tita Rosie.
Sayang pala, dapat sinama natin si
Tita Rosie, oh. <laughs> Asan ka ba Tita Rosie? <giggles> Ayan na, Mamicha, Tita Rosie, hello.
Rosie!
Nandito kami sa ano, nag tumabi muna kami sa station, sa gas gasoline station.
Rosie!
Kasi iaano yung ano.
Mamaya na tayo magpalod. Magpalod sana ako kay Tita Rosie.